Nilapit po ng ating mga partners from D A yung kanilang mga produce ng uh, kanilang mga select cooperative para po makinabang kayo.
Patuloy po natin suportahan itong Kadiwa Pop-Up Store. Alam ko po na yung mga naririto po na kanina pang maaga, ah, maraming salamat po at ah, sinamahan niyo po kami.
Suportahan po natin, mahalin natin, pag-ibayuhin natin, pagyamanin natin.
Talagang dito po binigay sa katuparan ang uh, Kadiwa po at yung National Housing, ma'am, maraming maraming pong salamat.